Kuna malang ito yung ano. Nalumatan ni.
Yung guys, oh. Sa pinakamalaking papaya na nakita ko. Yan oh.
Nakala ko nga rudan.
Oh. Oversize.
Yung ganyan, pag atsara, pwede pa yan.
Well, mabalin. Uri na loob kun madi.
Wala ah.
Mabalin.
Hindi, I mean, yung ganyan, sabi mo kasi kanina, hindi pa pwede pang gulay yung ganyan kalalaki.
Ayun oh. Pakalaki. Oversize yung papaya oh.
Kasi yung ganyan lang, kasi malalaki, pag masa- masarap siya, hindi mo pwedeng
Sayang.
Oh,
pang-abraw.
Panggulay.
ang haba, lalaki.
Pangnulom lang ato.
Pang naluom ha.
Puta na, pag ganyan kaya, eh, kadaming saluyot niyan.
Wala.
Mm, okay na.
Ano ba sa okasyon kayo?
Oh.
Ano pa nga daw?
Laki.
Ay, okay, sigurado.
Ikam lang ti duwa ata kan eh, masulba di kwan. Talo nga kilo nga kwan.
Ayun oh.
Ay, ba lagi guide?
Manok. Tinula. Ay nakinyam Klek.
Ito sa baba.
Madi na sa mauli mal. Ah, tignan, oh, tignan, ah, baka mabali ah.
Katawan pa lang yan. Pero pag gumalaw na siya dun sa kwan.
Ingat lang.
Hindi, huwag mong pilitin kung ayaw.
Ingat lang. Mabo na ta.
Kung ayaw talaga.
Gaspar.
Di wala eh. Agin lang eh.
Kuto-kuto mga tatay lagi kita yung malulay nyo ka.
Agin Agin lang naman Ay, may panungkit pala.
Agkubat pukul ko. Ah, may panungkit. Dapat may magka-catch dyan sa ano.
Magkakat kuya.
Oh, punta ka na doon, Pleng.
Oo. Ika na, Pleng.
Kan.
Naibabaw na ka na, masunay ka.
Napanunot mo eh. Maburak yan.
Wala na tarupam sakto.
Pare, kinakaya?
Oh.
Ama, ayaw.
Sige na. Ay sako, ay sako.
Tanggalin mo na bro.
Pleng. Ay, nay sako muna ay.
Sige, tanggalin mo na.
Sige na.
Ate na, di sa kuya.
Buka sila ng papaya.
Tao mo pagkargana.
Yung isa na, yung kasama ko.
Bakit?
Ayan mag...
Okay.
Okay.
Sige, sandali. Sige, kuya.
Sandali.
Sige. Hindi yan.
Sandali.
Sige.
Hindi yan. Hindi yan, hindi yan.
Uh!
Huy. Tol, hindi yan, hindi yan.
Wala nang buto.
Hindi na ako. Kaya mo, kaya mo sungkitin yan.
Po, mas, ma- mas mataas.
Mas mataas.
Yung, yung sana oh, mas matibay naman yun yung kay Sabuko kanina.
Yung mataas, yung kulimbara. Doon oh. Buta.
Ayan o, may ano. Ay, di kaya na mo uli siguro para ito di matupulaya.
Mataas yung.
Diretso. Si Pom, Pleng, si Pom. Sige na, magkukuti-kuti ukol ko manan.
Makiap.
Madim Jeff, tanga marbata.
Sino?
Madagsin na una eh.
Oh, aja si Pom, aja Jeff. Aja ni Jeff, si Pom aja ni.
Ay, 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 ay. Tol.
Naglight, naglight.
Lalagyan niya ako.
Sabayan mo no ano na yan sudan na lagto ka mo to. Oh, dive.
Tol, ba't mo to to? Okay na na.
Buwa ba ka ta, Jeff?
Hindi na kaya.
Awan, malulot ata.
Laki ah.
Halo pa at.
Mapanjay, nadala na ako.
Laki. <laughs> Laki papaya ah.
Nay, matukol ata, Pleng.
Yan.
Ba't di na magkaya kami daging ato, napigpinas din.
Pinarparigat nyo.
Yan
Oh!
Nay.
Hey!
Anak, nakatangtanga magsuag ka kasya to.
Awan, hindi na nasapaw. Samukol.
Di na mo ka siya, toy.
Tanga nakasamsamot.
<laughs>
Ayun, yung dulo.
Wala.
Yung nasa taas.
Maligkakat siya pa, toy.
Oo. Kaya? Yung unang, unang una.
<laughs>
<laughs>
Malayo.
Sino magsa magsa magsapo? Yung isa pa daw. Sige, kaya niya yan. Yung isa daw, yun, yun.
Huwag mo pilitin.
Oh, saan kunin ko mama ito?
Hindi. Mhm. Kurang sweldo tayo, kakabsat.
Kataas kasi na papaya yan. Napakalaki.
O, teta. Sako ka ta.
Kunin nila yung papaya.
Oh, si Pao nyo atan na eh, mayo.
Oh, oh, yan na, yan na, yan na.
Ah!
Oh.
Oh, yan na, yan na.
I-cast mo na doon sa black.
Saan ka?
Sa maputi, sa paputi.
Saan ka? Oh! Mabait to.
Yan, sige, sige.
Mabayat, mabayat.
Oo,
Dito, dito, dito.
Saan pa?
doon sa paputi, paputi, sa paputi.
Sandali, sandali.
Saan ka ba?
Ta, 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 ta.
Ayun oh, may sako, sako.
Asan ka?
Ay na.
Okay na ka bumaba ka na.
Asan ka ba?
Ito, dito.
Sige pa, baba ka pa. Kunti pa, kunti pa.
Marita ka baba. Ito baba.
Sige pa, sige pa. <laughs> Baba ka pa, kaya mo yan.
Punilingkit na ni.
Oh,
Oo, pawis na.
Ang laki kasi oh.
malalaglag na.
Baka nasa ko. Okay, basta pag sigarilyo na tao.
Oh, dito, dito, dito. Ah, durian, dog.
Okay, kanyo pang sigarilyo na ata.
Oh! Mm, napin.
Gano'ng kalaki ba yan? Pati nga, kung gano'ng kalaki? Oversize?
Oversize? Kaslala, kaslala ko pa.
Apat na kilo.
Hmm.
Ta?
Ang laki nga.
Apat na kilo.
Ah.
Jumbo.
Ilang ilang kanyan, Andre, Andre. Kunin natin sa kamay. Hmm, pala oh.
Sa ipabagkag kanya tapos na.
Ang laki.
Cyborg. Cyborg.
Say.
Hmm, nawan sa ako yaw.
Oh.
Hmm.
Okay, ipasako na ka din eh.
Oh.
Magkata. Magkata.
Oversize.
Diba mga na?
Ito na pa yung pagbagka.
Kayumot ka na.
Boss, buhatin mo, bigyan ka ng panigarlyo mamaya.
Kakayumot ka na.
Andiyan naman si Boss Kwan.
Yan.
Si Iyo. Na.
Opo,
Si Kwan. Tol, may barya ka?
Amo may baga dinagan na.
Apay ta, hmm?
Okay.
Kakayumot ka na.
Anta.
Nabambanog na nga nag-brushing eh.
Let's go!
Yung picture mo kanina bigyan mo kay